Hello, hello, hello. Magandang tanghali mga madam. Ayan, kakain na tayo. Ang ating ulam for today's vlog, mga madam ko. Yellowpin na buo at saka ginataan yan mga madam, may talong. Yan, masarap yan mga madam. Kasi pinaksiw ko muna yan. Tapos ginataan ko yan mga madam ko. Tapos ito yung ating mango pang dessert natin. Kaya kain na tayo mga madam. Ayan mga madam, kain na tayo. Ang sarap ng isda mga madam. Ito yung gulay na masarap. At ang ating isda, ito masarap ang sipsip dito. Masarap pag may gata mga madam. Mm, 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 mm. Ang sarap. Sarap pag may gata mga madam ko. Gulay na talong. Pinaksiw ko muna yan. Inuna ko yung ulo ng isda. Masarap magsipsip. Masarap talaga pag pinapaksiw, tapos pag tuyo na, lagyan na ng gata. Yun talaga mga madam ko ang napakasarap na luto. Tan, meron dyan hiniwa-hiwa na laman. Dinamihan ko lang ng gulay mga madam. Sarap.
Sarap ng isda. Nakakarami ng kain ng kanin. Kaso lang, hindi naman ako pwede sa maraming kanin. Kaya gulay lang yung dinadamihan ko. Sarap magsipsip ng ulo kasi malasa. Matagal na rin kasi kami hindi nagluluto nito may gata, kaya ngayon lang. Napakayami mga madam. Kaya subukan nyo na rin magpaksiw tapos gataan. Kahapon kasi nakita ko lang ito yung mga yellowfin na maliliit. Tapos nilagay ko muna sa freezer. Kasi may ulam naman kahapon. Ay, nilagay ko lang sa freezer. Tapos ngayon, ngayon ko lang niluto. Pag yellowfin talaga mga madam, masarap. Yan mga madam, oh, naubos ko na. Sarap mga madam. Kunti lang yung kanin ko, hindi ako pwede sa marami.
Eh, may pusa sa ilalim sa pako. Pag may gata, masarap, papakiwin muna. Eh, natan. <laughs> Lang dito yung pusa.
Tama ko. Mga sa ano.
Itikin mo.
Ayaw pa nga yun umalis eh.
Thank you, mga madam, sa panonood. Done.